Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Ito po ang Manila Hawkers Divisoria Team, headed by Mayor Isko Moreno, Director Raffy Alejandro, Chief Operation Domingo Bacal, Team Leader Robert Zapata. Kami po ang Manila Divisoria Hawkers Team na maglilinis sa kalinisan dito po sa Divisoria. Kaayusan at disiplina. Ang mga areang pupuntahan po namin dito sa Divisoria ay ang mga Carmen Planas, Tabora, Ilaya, Santo Cristo, MD Santos, Santa Elena, at Juan Luna. Yan po ang area na hinahawakan ng Manila Divisoria Hawkers Team. Are you ready? Yes, sir! Okay, make Manila great again!
So ito, nag-operate na naman ngayon ang mga hawkers natin. Ayan, huhulihin na naman ang mga lagpas.
Kasi kuya, tempered glass.
Kabila, kabila daw.
Ay, mga ma'am, sir, pasok na po kayo sa Optical Lens Optical Clinic. Free computerized eye check-up. Kung saan sa halagang 499.
Tay. Wala.
Oh, harap po kayo mga taga-Anson, oh. Para ito sa amin, oh. Oh. <laughs>
Nako. Wow.
Ayun, sa kaliwa, oh.
Grabe.
Kuha lahat.
Galing talaga ang ating Hawkers Brian at saka Hawkers si Tawing. Punong-puno na naman yung ating ano ngayon, sasakyan, no? Ito po yung mga kababayan na nakumpiska po sa mga hawkers. Ito po yung mga vendors na makukulit na paulit-ulit na lang, no? Paulit-ulit na lang abisuhan, tapos hindi rin nakikinig.
Kala ko, pag naano to, oh.
Yan, eh, maliwanag nga ni. Marami nang nararamdaman.
Ano kita, Teroy? Tanong
Wala nga, oh, si Kuya Dick nakakaalam nun eh.
Guhit na nga yan, kuya. Guhit na guhit na to.
Kaya yan.
Dali mo kumakain.
Sarap ng ulam, oh.
Baka kumain kami, kulang pa ngayon sa inyo eh.
Oy! Oy! Sobra ko na nyo na! Oy! Kunin yung sobra! Kunin yun! Kunin! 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 Kunin!
Oy, bilisan mo!
Kunin yan! Kunin! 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 Kunin yan! Kunin! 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 Sige, sige! Kunin yan! Kunin yan! Kunin! Kunin yan! Kunin!
Ibibigay na ako sa'yo. Huwag yan.
Tapos pa balak kunin. Wala na. Lugi na agad.
Yan na nga.
Lugi na agad.
Happy?
Kinukuha.
Ano? Anong maluwag?
Ah, okay, okay. Okay,
Lagpas na oh. Oh.
Oh, sandok ko nito, sandok! Hoy! Kunin ito, sandok! Pasok yan, ito, pasok to. Sobra to, oh. Bawasan to, bawasan. Bawasan, bawasan. Sobra to, sobra to, tulak to.
Na traffic tayo.
Traffic tayo, abante sa abante.
Kung hintayin pa yung hoso dyan, eh.
Abante, abante mo muna, abante muna. Abante, abante.
Tatagal tayo dyan. Baka yung mga ano dyan, habala.
Tara, bante na, bante na. Bababa. Yan, recto na, recto parada, recto.
Dapat mabilis yung ano.
Okay, recto. Okay, okay.
Eh, bantay, bantay, bantay.
Bante, bante.
Nakadali na si Victor, ah.
Hawak, eh, puro kamag-anak lang dapat humawak, di ba?
Huwag na maghawak pa, puro magkamag-anak lang.
Susunod na ako doon kasi gusto ko may kinakain ako masarap.
Saan, saan, saan? Padaanin niyo po yung tao, padaanin, padaanin, padaanin.
Pakitabi niyo muna ito, kuya. Pakitabi, baka may madakalat dadaan ng tao. Okay.
Ano yan, sir?
Ito kanino to? Kanino to kartilya? Bakit yan nakaparada?
Ah, alisin niya, pag nadaanan ko mamaya, ah. Para magkaroon ng daanan. Ah, inalis ko nga dyan, nilipat ko naman dito. Sige, sige. Tanda mo yan, ha. Ano po yung walang bal?
Kanina yung nandun yung biyanan niya. Sabi ko, Pal, di ba yung kagabi, 2,000 kayo?
Yun oh, Luna, sir, oh.
Tanggalin nga na yan. Yung doon, ha?
Di nakikinig.
Ano to? Tanggalin nga ito, tanggalin itong isa nito. Para tanggalin nyo nga itong tukod nito para hindi nakausli. Ito na, tatanggalin mo, tanggalin mo yung nakasabit.
Kasi araw-araw.
Pinagsabihan na kita, tanggalin itong kain na ito. Tanggalin mo yung nakasabit. Hindi po pwedeng ganyan yan. Kada ikot kami, kayo problema. Kayo na kukunan ng picture para hindi yung iba. Oh, yan. Kunin mo yung kain na para hindi. Ito. Oh, kunin, tanggalin, tanggalin. Tato. Tupin nyo to ha, tupin nyo. Pag ano, pa ito ng lola kukunin ko. Ha? Itupin nyo ha. Lona na kukunin ko, lona na. Hindi na yung tukod. Ano yung gwardiya na yun? Dapat. Ah, bayan. Oo.
Harap ba tayo tapos?
Ganito sa kanan.
Kaliwa, kaliwa tayo.
Oo, kaliwa.
Maganda, kamba tayo ta. Kamba, marami na dala pagkakin.
Oo.
Ate, yung payong mo, sobra ha. Ano na, payong, sobra ha. Kaya ha. Ha? Kaya na, kinuha yung tukod oh. Nakita niyo, kinukuha ko na yung tukod. Ha? Ah, kunin yan, kunin yan, kunin yan. Ah, ah. Okay.
Para di matapon. Matapon.
Yan.
Yan ang channel niya, te.
Punong-puno na yung ano natin, ha? Chariot nyo, ha?
Wala yung chariot natin, sira.
Ha?
Sira yung chariot natin.
Kaya nga.
Ano yung isa?
Oo, wala pa. Puro kwento pa lang sila ate. Oo, sabi mo, lumawag ha.
Ano, pangpalo?
Oo, pamalo yan. Go.
<laughs> Nakalinis na yung dalawang nanay natin dyan, ta.
Mamaya, Andre.
Dalawang nanay natin.
Ay, salamat naman. Salamat.
Good sila ngayon, good. Mamaya yan, ba't yan?
Good kayo ngayon, mamaya not good.
Mamaya yan ang bat.
<laughs>
Ay, hindi ako magbabad ngayon. Wala akong lalagay.
Ubos na.
Eh, paulit-ulit na lang talaga.
Dito sa MB Santos, paulit-ulit na lang sila talaga. Oo. Oops, nangabasag na ano na ba yun? Oh. Eh, ba talaga galawan ngayon ng mga hawkers, oh. Malaga. Sir, ano bang gagawin ngayon sa mga nakumpiska?
O ngayon, ano pa, wawarningan lang.
Warning.
Pero pag ano, bibigyan ko sila memo. Para hindi na sila maglalatag sa non-negotiable.
Oh. Okay.
Ano nga, hingi muna tayo clearance sa boss.
So, i-release din yan. I-release din yan.
Maririnig siya, pero wawarningan lang sila.
Oh. So, ayan lang po ang ating ano, nakumpiska ngayong araw na ito, no? Umaga na ito, no? So, ayan, mga kababayan, ito po ay sabi ni Sir Zapata, i-release naman din daw ito. Walang babayaran ng kahit peso, pero disiplinahin muna sila, no? Tapos bibigyan sila ng memo. Kasi kung paulit-ulit na lang, hindi pwede na paulit-ulit. So, sa ating mga viewers yan, marami pong salamat na patuloy nyo subaybayan ang ating YouTube channel.
Ayan.
Ay, nirelease to. Dito niyo
Nakalatag sa ano? Na. Ano yung ano? Wala nila si Tulan, lahat. No.
Ayan ko pinakang
Buti wala yung tent na yun. Inaanak ko.
Ito lang tent nakuha ko ito eh.